Ito, dahil tamad kang mag-research, Koko Lokoy, may nag-research na para sa'yo. Tingnan mo to. Unahin natin yung pinasa ni Ralph Recto. Ayan na, Ralph Recto. Ito yung bill na kanyang pinasa. Kailan? July twenty-one. July twenty-one ha. O tingnan naman natin. Ulitin ko ha. Ralph Recto, July twenty-one. O tingnan natin yung kay Bam Aquino. Ito yung kay Bam Aquino. Kailan yung kay Bam Aquino? June thirty, twenty sixteen. So sino na una? June o July? Ulitin ko ha. Bam Aquino, June thirty, twenty sixteen. Ralph Recto, July twenty-one. So ano ang nauna?
Wow! Sobra. Grabe naman kayo mag-research. So, kiniklaim mo na si Bam Aquino talaga ang principal author. Well, merong nag-fact check sa'yo. Mismong kasamahan nyo, hindi nyo binabasa. Vera Files posted this fact check. Sabi dito, Senator Bam Aquino never claimed to be principal author of Free Education Bill. Kung mismong si Bam Aquino ay hindi kiniklaim na siya ang principal author, bakit ikaw claim ng claim at mas marunong ka pa sa kanya? twenty eighteen pa to. Hindi nyo man lang nabasa at hindi nyo man lang na-research. Tapos ako pa ang tamad mag-research? Ayon sa article, mismong office na ni Bam Aquino ang nagsabi sa Vera Files, we don't claim that he is the principal author. What we claim is that he is the principal sponsor. Senator Bam never states that he is the principal author. Dagdagan ko pa ang alam nyo. Aquino filed Senate Bill number one seventy-seven on June thirty, twenty sixteen. So tumama ka doon. Pasok yung research nyo doon. Ito ang hindi nyo na-research. This was submitted right after Senator Ralph Recto filed a similar measures which makes him the principal author. So yung sinasabi mong July, hindi yan yung rason kung bakit principal author si Ralph Recto. Dahil tinamad ka na i-check kung tama ba yung binigay sa'yo na research, ako na. Ibibigay ko na, i-spoon feed na kita. Ha, eto, eto ang basis kung bakit principal author si Ralph Recto sa Free Tertiary Education. Merong Senate Bill number sixty-one o Free Public College Tuition Act of twenty sixteen na final noong June thirty, twenty sixteen by Ralph Recto. So kung may mahina man dito sa research, kung may tamad man, kung may bagsak man sa Pol Sci one oh one na sinasabi mo, kayo yun. Kailangan nyo pa ng Duterte supporter para malaman nyo ang information sa mismong mga sinusuportahan nyo. Ganon kayo katatamad.